Skin asthma. Skin asthma. Bawal, bawal. Itlog nga, paminsan-minsan, pwede. Saka, oh, kung paminsan-minsan siguro manok, pwede rin. Nangangati. Yung aso ni Yorme, laki, no? Lagi ko pinapanood sa YouTube yun. Yorme rin ang pangalan. Ano, Ovcharka daw yun, Ovcharka. Caucasian Shepherd. Tangina, laki. 6 na buwan, pero ang laki. Ang laki nga daw nun, sabi ni Yorme, pag lumaki, parang yung full size sa mga, kunwari 2 years na, parang kabayo daw laki nun. Parang kabayo laki, may mga aso palang ganun. Mas malaki pa sa Great Dane. Akala natin Great Dane na pinakamalaki, di ba? May mas malaki pa pala yung mga yung Central Asian Shepherd yata. Yung mga Kangal, lalaki ng mga alabay. Ang alabay, lalaki nun, puta. Para mga baka na eh, lalaki. Sa Central Asia yun, yung malalaking aso. O, tapos meron si Yorme. Ano daw yan? Caucasian Shepherd. Laki. Lagi si Yorme din pangalan. Eh. Yorme din eh. Oo, lagi kong nakikita sa live niya eh. Kasama niya palagi. Sure ball na yan, makakabalik si Yorme sa Maynila. Pero may makakalaban yata niya, si Ma'am Mara Tamondong. Yung inaano nila kami sa Trover, si Ma'am Mara yata tatakbo eh. Kinukumbinsi pa nila eh. Tamondong, ano? Tamondong. Tapos ito naman daw si Imee Marcos, tatakbo naman daw. Tatakbo naman daw mayor ng Maynila. Nako, puta. Anong gagawin ni Imee Marcos sa Maynila, di ba? Kapal din ng mukha ni Imee Marcos na tatakbo pang mayor ng Maynila. Wala na, kahit tingnan na. Doon natin makikita talagang ang ano ni Imee Marcos kung may karisma pa. Tatakbo daw mayor ng Maynila. Nakakalabanin niya si Isko. Diba? Eh, si Isko talagang clamor na yan. Kinaklamor talaga ng mga tao na bumalik ka na. O, diba? Pag talagang tama, pag maganda yung ginawa mo talaga sa lugar mo, tao na talaga mag-ano sa'yo, eh, magkaklamor sa'yo. Pinapabalik talaga si Yorme sa Maynila. Nakita ni Yorme, korupsyon, basura, nagbalikan. Diba? Ganyan, ganyan ka ano si Mayor Yorme. May malasakit talaga sa mga taga Maynila. Sa Tondo na lang. Sa Tondo na lang, baka ano yan, eh, landslide yan si Mayor Yorme.
Landslide yan. Makakabalik si Mayor Yorme sa Maynila. Ano yung emoji na yan, Kabsat Infinite? Ano yan? Uy!
Ako kasama dito.
Yan, live live pa rin tayo. Ba't nagkaganyan? Wait lang ah.